Lahat na lang ng meron kami ay dapat bibigyan namin sila, pero lahat naman ng meron sila ay para sa kanila lang talaga. Hanggang kailan ko ba kailangan tiisin yung ganito? Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Luna. Si Luna po ay isang single mom. Meron daw po siyang tatlong taong gulang na anak at meron daw po siyang live-in partner ngayon na meron ding anak na limang taon naman. At itong lalaki na to ay tawagin na lang nating James para hindi tayo magkalituhan. Tatlong buwan pa lang daw ang relasyon nilang dalawa ni James ay nabuntis na daw agad itong si Luna. Kaya nagsama na daw sila at doon daw sila tumira sa bahay nila James. Nung una daw ay maayos naman daw ang pakikitungo ng mga magulang ni James dito kay Luna dahil hindi niya naman daw sinama doon yung kanyang panganay na anak. Sobrang naging malapit daw ang loob ng anak ni James dito kay Luna, habang yung anak niya naman daw na panganay ay hindi niya makuha dahil nahihiya daw siya na itira doon sa bahay nila. Habang tumatagal daw ay napapansin ni Luna na nag-iiba na daw yung ugali ng pamilya ni James dahil si James daw po ay isang O F W at hindi na daw nakaalis ulit ng dahil sa nabuntis niya si Luna. Dahil sa tuwing nag-aaway daw yung magpapamilya ay wala daw ibang binanggit yung nanay ni James kundi mag-abroad ka, mag-abroad ka na lang ulit. Kaya kahit nararamdaman daw ni Luna na parang sinisisi siya ng pamilya ni James ay hinayaan niya na lang daw. Kahit buntis daw noon si Luna ay todo daw ang kanyang pagkilos pagdating sa loob ng bahay. Siya daw ang naglalaba at naglilinis. Nag-aalaga din daw siya ng iba pang pamangkin ni James at yung kanyang stepson naman daw ay tinutulungan niya mag-module. Pero wala daw talagang ugali na maitatago dahil pati daw yung hipag niya na akala niya ay kasundo niya ay hindi pala. Madalas daw kasi silang pagtaguan ng pagkain ng kanyang hipag, pero pag sila Luna daw ang bibili, kailangan pakainin yung pamilya ni James. Kapag sila naman daw ang nag-grocery ay para sa kanila lang, pero pag sila Luna naman daw ang namimili ng grocery, kailangan para sa lahat. At pati rin daw sa paglalaba ni Luna, kailangan labhan niya raw yung damit ng buong pamilya ni James. Hirap lang daw talaga bilang nag-uumpisa pa lang silang magpartner dahil hindi sila makaipon dahil kailangan nilang sagutin yung pangangailangan ng pamilya ni James. In short, lahat ng meron kami ay dapat bibigyan namin sila at lahat ng meron sila ay para sa kanila lang. Hindi rin naman daw kasi silang libreng nakikitira sa pamilya ni James dahil nagbabayad din naman daw sila na parang umuupa. Habang tumatagal daw ay parang hindi na pamilya ang turing sa kanilang dalawa, samahan pa daw ng kanyang hipag na sulsol. Seven months pa lang daw kasi yung tiyan ni Luna noon nang pinilit daw silang lumipat sa isang paupahan ng tatay ni James. Isang kwarto lang daw yon na hinati sa gitna at doon daw sila nagsiksikan. Doon daw naramdaman ni Luna na talagang pinahihirapan sila ng pamilya ni James. Pero nung nag-lockdown naman daw ay pinabalik din sila sa bahay ng kanyang biyanan dahil malapit na daw siyang manganak. Kaya lang pagbalik daw nila sa pamilya nila James ay nagka-COVID daw po yung ate ni James at sila daw po yung sinisi kung bakit nagkasakit yung kanyang ate. Dahil sila daw po yung may dala ng sakit. Kaya nagkaroon na naman daw po ng rason itong pamilya ni James para palayasin sila, kaya pinabalik daw ulit sila dun sa paupahan. At take note, nagbabayad daw po sila ng dalawang libong piso kada buwan bukod pa sa tubig at kuryente na para daw talaga silang umuupa. Hanggang sa nakapanganak na daw po itong si Luna at bigla daw pong nagbago ang ihip ng hangin. Dahil daw po kasi sa lockdown ay nauso yung online selling at nagsimula daw po sila ng kanilang negosyo. Nag-resign daw po sa trabaho itong si James para matulungan niya si Luna at nabalitaan daw po ng kanyang biyanan na pumatok ang kanilang negosyo. Ang gusto daw po ng kanyang biyanan ay sumosyo pero tumanggi daw po sila Luna nung umpisa at yun daw po ang dahilan kung bakit nagalit na naman sa kanila. Dito na raw po pinilit ni Luna na makuha ang kanyang panganay na anak. Pagdating pa lang daw nila ng bahay ay dumating na agad ang kanyang biyanan na babae at Galit na galit, pinagmumura daw po silang lahat. Nagulat na lang daw sila Luna nang bigla na naman silang pinapalayas ng kanyang biyenan. Kinausap daw ni Luna itong si James at ang sabi daw ni James ay hindi kayang tanggapin ng kanyang pamilya yung anak ni Luna sa una. At ang kabilin-bilinan daw ng kanyang biyenan ay pwede naman daw itong paalagaan sa iba. Mabait daw ang pamilya ni James noong mga panahon na siya lang mag-isa dahil ang alam daw nila ay makakatulong si Luna sa gawaing bahay. Ang gusto daw kasi nila ay yung stepson niya lang daw ang kanyang inaasikaso at ayaw daw nila na pumayag na kunin ni Luna yung kanyang panganay na anak. Pero kahit anong masasakit na salita daw ang kanyang narinig ay never daw po siyang lumaban sa kanyang biyenan at hinding-hindi daw po siya sumasagot ng pabalang. Ayaw daw kasi ni Luna na magalit sa kanya si James nang dahil sa binastos niya yung kanyang mga magulang. Kaya kinausap niya daw si James na lumipat na lang sila ng bahay, total ay umuupa rin naman daw sila doon. Nakahanap daw po sila ng malilipatan sa hindi gaanong kalayuan at medyo malaki daw po yung pwesto para sa kanilang tindahan. Gabi daw po noon habang sila ay naglilipat ng gamit ay magalang daw po siyang nagpaalam sa kanyang biyena na babae. Sinabi niya daw po na tita, lilipat na kami at sabay daw po siyang nagmano. Pero bigla daw po agad nagsalita ang kanyang biyena na ang sabi, eh di ibig sabihin pala makikita ko pa rin kayo, kung lilipat lang sana kayo eh di nilayo-layuan mo na sana. At bago pa daw sila tuluyang makaalis, kinausap daw ng kanyang biyenang babae itong si James. Malayo-layo daw ang pwesto nila pero naririnig pa rin daw ito ni Luna. Narinig daw po ni Luna na ang sinabi ng kanyang biyenan ay parang inako mo na yung anak niya sa una. Samantalang si James daw po ay may anak din sa una kaya patas lang naman daw silang dalawa. Ang gusto lang naman daw talaga nila ay magkasama-sama sila ng kumpleto na kasama yung pareho nilang anak. Naging maayos daw po ang takbo ng kanilang negosyo at unti-unti daw po silang nakapagpundar ng mga gamit. Pero makalipas lang daw po yung ilang buwan, kinausap na naman daw ng kanyang biyanan itong si James na pinapabalik na daw sila sa bahay na inuupahan nila dati. Bukod na kwarto na daw po yung ibibigay sa kanila pero same building pa rin. Kaya pumayag na lang daw si Luna at pinaganda daw nila yung kanilang lilipatan at akala niya daw ay okay na. Parang hindi pa rin daw kasi sila tanggap ng pamilya ni James dahil pilit pa rin daw silang ginugulo. Ang kanyang stepson daw noon na sobrang lapit sa kanya ay nilason daw yung isip ng bata na hindi na daw siya kinakausap ngayon. Buong bakasyon daw kasi ay kinulong nila yung bata sa bahay at hindi daw pinayagan na lumapit dito kay Luna at James. Kaya madalas daw ay dinadaanan na lang sila ng bata na para daw hindi na sila kilala. At ito pa daw po yung pinakamasakit sa lahat dahil yung panganay daw pong anak ni Luna ay tinatawag na ampon ng pamilya ni James. Napakasakit lang daw kay Luna na hindi niya man lang daw magawang protektahan ang kanyang anak kahit ganun na yung naririnig niya. Di niya raw kasi talaga maipagtanggol dahil sobrang tablado daw siya at wala daw siyang choice kundi magtimpi na lang. Isinusumpa pa raw sila ng pamilya ni James na maghihiwalay din daw silang dalawa at yung negosyo daw nila ay babagsak rin daw. Isama mo na naman daw ang kanyang hipag na palagi daw siyang pinariringgan na hindi daw sila welcome. Wala naman daw kasi siyang choice kundi magtiis dahil aminado naman daw siya na mas makakaipon sila doon dahil mas mura daw ang kanilang upa doon kaysa sa iba. Kaya lang minsan parang hindi ko na kaya, ganun ba talaga? Halos gabi-gabi na lang akong umiiyak. Apat na taon na po kami rito at hanggang kailan ko ba kailangang magtiis sa ugali nila? Halos gabi-gabi na lang ako na para bang malulunod sa sama ng loob at hindi makatulog kapag naaalala ko yung mga atraso nila sa akin. Nagsisisi ako na sana sinagot-sagot ko na lang sila, sana pinaglaban ko yung sarili ko at yung aking anak. Pero hindi ko yun magawa dahil nandun pa rin yung takot ko na baka palayasin na naman kami. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Hindi naman siya nanghihingi ng Advice, pero para sa akin, once in a lifetime, mga twirang ka, magsalita ka. Hindi para sa'yo, kundi para sa anak mo. Huwag ka matakot na palayasin ka kasi ang sarap nga nun, di ba? Yung may dahilan ka para umalis. Pagpalagay na lang natin na magdadagdag ka ng ilang libo para makaupa sa medyo malayo sa kanila. Pero yung peace na makakamtan mo at ng anak mo ay hindi kayang bayaran ng pera. Saka meron akong tanong, anong ginagawa ni James pagka ginaganon ka ng pamilya niya? At para sa mga nagtatanong kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Siguraduhin lang po na legit yung page na pinagsesendan nyo ng istorya. Shout out kay Giselle Valencia at Norin Bandies, Liza Arevalo at Nel Joshua. Kaya yun lang! Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!